Ay, di ano pod mi sa dagat, guys. Ay, nanguha mig tuyo ma. Aw sila ra di ay wa koy labot, mukaon ta ko. Oh, ingani on day pagkuha og tuyom day. Ingani on paghinlo. Antay bukag no.
Dagko na, guys. Dagko na, guys.
Dagko ay, guys. Dagko ay, guys, pero ang sulod.
Ah, guys. Ah, guys. Ano pang parin?
<laughs> Pansinon pud nato ng bata, guys. <laughs>
Ana, ana.
Dugay, dugapog itong bukag dong no.
Gamay ni siya, guys, ha. Sarap na dito, guys. Oh. Mao.
Dugay makuan, guys, kay wala mi kuan. Makaon din na dong. Ato? Swaki. Suki. Hawa de not kay inay mga tunok.
Ngita ko katong hamantik.
Oy.
Dito migikan, dito migikan, dara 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 dara. Doon lang hunasan dire, guys.
Si Cherry ma ba?
Tulog lagi si Chairi humbiyaan. Dili ra ko eh. Ah, bawd.
Bawd, taka bawd daw di.
<laughs> Ay, ayoko din.
Mabugsay mi ni Tulio. Paspason di ba tor?
Uy! Napay tunok.
Ah, hait na.
Ay, sa sampulan. <laughs> Sampol, sampol. Niwang na ni daw. <laughs> Niwang na di ay.
Dali, ato bagbagan.
Sa puyo. Puro.
Tagin ko mga ganang tunga niya ma. Buwak naman na di.
Kuha to ya, butang sa kuan niya. Di man. First time ko mag-abli ani ha.
Tabukay.
Uy, ang boy. Ay, oh my God. Grabe katambok. Ay, kalami.
Asa, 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 asa.
Ah! Uy. <laughs> Murag unsa ka kuan mga. Grabe ka. Ah!
Ay. Yummy, guys.
Lagi iyang eyes ma.
Napauban di.
Mga eyes.
Ay, hala ka, oy.
Saan naman tayo kuan sa una?
Oo.
Oh my goodness!
<laughs> Bi, tilawin, tilawin.
Tambukis ah.
Unya na iya. Na.
Oh my God!
Si kuya, imbis nga magkaon og kanon, testingan na gayon inako. Binla ko kay sud ano nako.
Asa man kanon na to?
Hurot na din yung kanon.
Oh, ma.
Bunalan ta mo. <laughs> Titilawin na lagi isda dire, nagkilaw mo.
Oh.
Wow!
Tilawin, tilawin.
Oh my goodness.
My goodness.
Look at me. Ah.
Lami kayo guys, oh. Lami ay.
Halami.
Tambukay gid. Brasag ko ng lasa man oh.
Baliktad ay ko nag-abli, guys. Mo lagi na first time nag-abli, bali pa jud. Puyo iya kay kuan pa nagkuan. Baliktad ko nag-abli.
Napay gawas guys. Napay anak ko na nagsuksok guys.
Tambok jud ay ron no.
Na guys, ano guys.
Hulat sa dili na mao. Dili na makaon.
Dili
Buwan ang wala isda. Pero ang mga kuan. Tayo.
Makaon na ma kaniya.
Wa nay, wa nay hugasay.
Abri ko isa ma.
Kuhay kog tubig dito ya.
Ah, sayang kayo.
Samad ka de. Hugasan nato diri sa limpyo. Lami kayo.
Kuan ma ha. Mura magyapon ni globe abrihan.
Baliktad ka nag-abli dito sa nay ba.
Ah, kulawat na baba.
Patay bitsin ako, ay bitsin sina.
Naibitsin dala ba ya?
Tangi.
Oh my goodness, magayelo ma.
<laughs> Gayelo daw ma.
Tambuko eh, napa yung mga anak ko.
Kani nga tayo mong ganahan no kaning puti. Di ba dong?
Mas tamiya yun nga ni din oh. Matagaw bit mi guys.
Mga naong sa mga kuan.
Ah guys, baboy na ulo guys.
Abrin kanan ma.
Mulat ba?
Muning kuan na kog ulo.
Ayaw pa na ako adira ha.
Di kaso kay lanong diri.
Di lang sampol raman eh.
Ay, bitsin.
Palaway ba? Palaway ba? Uhuhuhu. Sa guys ha.
Bro magkuan mata ng sa baboy.
Layo man tag tubig eh.
Diri diri.
Kuha na, kuha na. Oh, no, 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 no. Wait lang. Makasa na ako kay nagbalas-balas.
Uy.
Oh my goodness, guys. It's so yummy.
Lami man ang hugaw.
Yummy supasita. Yummy pasita.
Nara, guys.
Guys.
<laughs> Ang si Uyo pa. Uy, uy, uy pa. Uy.
Ayo.
Na guys, oh, mga unang mga kuno. Tanga na tog lamas, anak ba, ana ana ana. Kailan luya kay
First time pagkaon si mama niya. May account ani ma.
Pagkalami. Sa una.
Kakaon ba ko sa una. Dali diri ma kay masuka ma.
Wait lang.
Mas lami ay gid ma.
Peh.
Tugay na, tambok tugay na ba?
Nga ni sa kuha, dagko.
Ngani din no. Ngani din no. Ganit ang buka gito no to nabuak ganina di. Ano di? Kani pantiming dala daghan ni ikuha. Ano di? Pantiming ni daghan ni ikuha ano?
Peh.
Kuya ani adto gid mahatag si kuya ani ba?
Ay, napaisa, napaisa.
May lang guys, mapunitan guys.
Buang.
Ang kanan ma'am ma. Makalabad sa ulo.
Yummy, ihumlad ang kamote.
Kuha sang kanon ma.
Kuha ni kuha, butang da sa ubos. Kuha ang kanon.
High blood man eh. Wala nalipong na.
Pwede butang ang gusto dira. Kay naluto na ng gusto. Kamote og saging. O, di ba? May gusto kong dala. May kamatis diri, may kamatis. May kamote pa. Oh, tanaw na, lami kay ng kamote kay orange. Orange, oh, di ba?
Guys, dagat, way arte-arte.
Plus saging. Nay ginamos diri oy, di na masero oh. Bitsin. Nagdala pa ko dugang og kuan, limonsito. Kay para lami. Itang dito sa Tupperware. Haha. Suke, where are you?
Ato 1.5 na juice asa man to?
Okay.
Suke na walay ka kuan.
Asa to itong 1.5 di?
Ewan ko sa iyo. Ihumlad ang saging. Da kamatis daw. Bring kamatis. Oh, hiwa ah. Hanon si Kinot?
Yeah, wala po.
<laughs> Mangaon.
Sige, nga. Pud ko kuan ning taga-dagat.
<laughs>
Ah, bagus nga. Dia ah. Kapalit.
Oh, ya, sabi nga tamo.
Diha awang
Daki toyom dia. Daki toyom.
Ha? Ya gamay ra. Na, mo gay sugod ko gay na mo ko gamay ra. Kapito ra ko siguro.
Mambalik kami.
Kita unon toyom.
yung taunon.
Ito na ano po na sila.
Niwang man.
Niwang ko man.
Eh, po kiti para uwi. Hindi ra.
Napa oh.
Pero ba imo lang ko ano ng mga kuan diya.
Sting ah, sting.
Testingan mo.
<laughs>
Ato sa mua na di man ngani kukunon.
Ay nabit niyo.
Carmen.
Carmen sa
Terus kan ba nasipit.
aw.
Dahil man toyom sa mua kay lao kuan man pito kadukpa.
Kalagyo kayo eh. Lawom kayo.
Dagko atong bakiki ba dili isang itom.
Dito sa ubos ano nakanda man sa ubos.
Nanayo man <laughs> daganon eh. Nanguha, guys.
Kana nayo po na sila.
<laughs>
Oh, namana naman na sila dai.
Mana ang isda. Eh. Kamats, kamats.
Kailangan ay. Habisay.
Namana mo gid namana na.
Wala na yun. Balik kapag kaon na to yun.
Mana mana. Ah, pa ti para nimo no nawa. Gilibiyaan mo no.
Nara. Kuan.
Alam ko na.
Ganihara na mo sig kaon og tuyom no.
Dahil?
Wala ay. Ay, ito ba?
Nara sa kuan, suka. Be, kay magkaon ko ra be.
Sa itong kanon ma.
Nara gani sibog di.
Ah, di ta kaabot.
Sus, ang kugita ingnan bitaw nga ibilin ang kugita kay akong lapuan.
Siya magdadala na eh.
Si Toryo.
Saging.
Saging kuya. Timpla lang ginamos. Diri butang ginamos oh.
Ang kok ni mama.
Gasi saan ikaw?
Anong gasin palat na noon? Kinan ano man kinot?
Ginamos mabutangan.
Ay, itong umutang ma.
Oe.
<laughs>
Lami po ni saging hilaw ni.
Hinog-hinog na. Tay ginamos ti.
Way lami. Hindi kanon ma.
Diri ra ni kay kamuti na mahugawan.
Sa tungo ra ning kanon ma.
Pagkuha ra gud diri iya.
Bibuti ko bi.
Ay, si Panugo.
Na.
Walang formato rin mga nagkuan.
Wow.
Oh.
Di balik.
Wala magkuan. Wala mag antipara ng isaw. Ate no. Wala mag antipara.
Si.
Yatag no. Kaya ito toro.
Oh.
Okay day. Hindi masudlan.
Yun ang sundan na. Pero sino, hilaw lang. Wala man ito.
Ano na?
Balik pa tadi.
Pagkukan si Baruto ma, may bawot. Ang lastik ko natanggal. Di. Ang lastik ko natanggal.
Hang kutsilyo.
Natanggal ang lastik ko sa kuan. Ang kuha ay tayo.
Na araw ga. Sinaw oh.
Tayo na ko ba.
Ma, tambukay ma.
Ay, butang video eh.
Tato na dayon ka di.
Huwat miskinot. Hindi na mo ko na nang tayo mo eh. Barbilabad ako ulo.
Kuha na ni.
Ah.
Ang kutsilyo di ay. Ay. Ayaw ya. Ang bisit ng kutsilyo ba nato pikas.
Anta.
Ayaw lagi alsaha. Kuwasan kutsilyo ba? Kuwasa torbe. Bungol mo si kinilago ko nga bata.
Daghani pa may tuyom didri aw.
Wala na na.
Nasa oh.
Haman. Abli daw. Asus, naa pa man day namin ang kutsilyo be. Hindi na ako guwa na.
Okay, kaon. Kaon ta ba kaon? Mote. May saging.
Hoy! Trabaho
Mani saging nimo.
Nang sa day? Bugtokon.
Kung mani, kasi mani. Pilit nimo?
Oh.
Na.
Bugtokon?
Bugtok pa mo ni masud sako.
Mananap.
Ilad ra ka ma. Tuo-tuo pud ka ng mga tao.
Kaya.
Ma'am Binson. No. Hani di oh. Ah.
Namos.
Ade. Ah.
Magdala cellphone na. Sabi ko ito ba?
Unsa? Niyo tambok kay inan nadugay man gud naniwang na lang siya.
Mao? Kanang itong guro ba magtambok na?
Tambukay kanina ma. Ito nabuak ganina din oh.
Tayom. Ayaw sige not.
Ayaw lagi not, si kinot ba? Kaabnormalan. Hawa dira. Ani wangay. Kanang isa ka itong garudong.
Magdali na.
Grabe.
Uban na lang ma.
Grabe kinaon ani oy. Basta adlaw dong no.
Lami. Ang tagtayom.
Lagot pa kaw ni si Kinot sig tandog-tandog anang baruto.
Oh, nang ginamos.
Na.
Tada.
Na. Napay guso. Okay kayo.
Ay, sa may gulong naon.
Naong sa baboy, napay saka ungas. Napay Hudas.
Ungas.
Kabuan sa maas. Kauban sa maas.
Hawa dira.
Ay, hatag.
Ako ana.
Ngayon ko. Lami ah.
Mata ato ron hidak to si Manay.
Inam na ko itong ipaapas dito gumahilak na.
Apas mo diyan tindahan. Nay customer dito.
Ah, manggihapon gamay.
Lalagay di sila pukot no.
Nang motor ka ba?
Guso, guso. Kanon.
Otot mo.
Wow, may gupa.
Wala man itong lasa sa suka. Aw, sa ni limonsito.
Wa ko. Asa na ito sa nakakuha.
Sumukwa no?
Ko ang ano. Gusto.
Wala man atat sila dito.
Man. Mga pugot na yung mga tabaw.
Tubig. Naman tubig na.
Asa tong kontra Royal? Royal.
Binili ko ha, pagbaganda.
1.5 asa man to?
Hindi no, Royal. Kaya na ka mama ay. Ah, 1.5. So,
Asa man to? Di asa man to di?
Muti.
Sudlan man.
Hmm?
Masudlan.
Di naman sibok.
Kato ang isa ako ah.
Ikaw, ito.
Di sibo sa imong mata.
Dili, kadi arang masibo ko na isa.
Pugita niyo.
Wala. Wala.
Bana ni.
Oh.
Na ako ah. Okay kaya. Tawa.
Di kaayo.
Di mangan magkita. Asa
Asa to 1.5 ma?
Ambot ba ninyo kamuray nagkuan diha?
Din. Asa 1.5?
Ah, batag mo lagi ninunot.
Di ba giablihan na nato?
Basig yabo ninyo.
Yabo yabo ha ba?
Bilin siguro.
Sa dagat.
Bilin?
Ah,
Pwede na sa dagat. Ano sa man to?
Basi na bilin dito.
Hanap ito gibilin.
Wala.
Ano sa man to?
Natiri magbaybay ganiya. Kato unsa man to dito?
No. Nawa na.
Ito unsa man to?
Tanga-tanga ba ninyo? Dagan pa tog sulod?
Tuwa lang mga tabon ng yapak. Puti na.
Sila.
Puti na kan.
Na, sa bye-bye. Tuwa to sa may bato ko ah.